Magandang, magandang, magandang hapon muli sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Ayan, hapon na naman at tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa Diyos dahil malapit na namang matapos ang isang araw, ano po, at tayo nangangalahati na mahigit sa buwan ng January. Sobrang napakabilis po ng oras, ng araw at ng panahon. Parang nag-uunahan po sila. Purihin po ang ating Diyos ngayong hapon ito, mga kaibigan. Nawa po ay nasa mabuting mabuting kalagayan lamang po tayong lahat kasi kapag tayo po ay may Kristo sa buhay, dapat magandang maganda po yung kalagayan nating lahat. Ano po, hindi po yung kasi marami tayong pera kaya maganda ang kalagayan natin, yung puso po doon ang kailangang maganda ang kalagayan. May pera man o wala, konti man o marami, ang kailangan ay masaya po tayo. So, purihin po ang Panginoon sa oras na ito. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa dahil ito po ang pinakamahalaga sa buhay ng tao, ang salita ng Diyos. So, nais ko naman po kayong bahaginan ng salita ng ating Panginoon. Katatapos ko lang po sa aking YouTube channel. So, dito naman po tayo sa ating Facebook. Pakibukas po ng inyong mga Biblia, mga Kristiyano, mga anak ng Diyos. Buksan po natin ating mga Biblia sa aklat po ng 2 Timothy o pangalawang Timoteo, chapter 3, verse 1 to 4. Ang title po nito, ang mga huling araw, at yun na po ang panahon na ngayon. Sabi po dito sa 2 Timothy chapter 3 verse 1, Tagalog version, tandaan mo ito, mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw. Verse 2, ang mga tao ay magiging makasarili, gahaman sa salapi, palalo, mayabang, mapang-alipusta, suwail, sa magulang walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Verse 3, bukod dito magiging malupit sila, walang habag, mapanirang puri, mapusok, marahas at mamumuhi sa mabuti. Verse 4, hindi lamang iyan, sila'y magiging taksil, walang taros, palalo at mahilig sa kalayawan, sa halip na sa mga bagay na ukol sa Diyos. Purihin po ang ating Panginoon sa oras na ito, mga kaibigan ko. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita kasi itong mensaheng ito ay napapanahon, ang mga huling araw. At tandaan po natin ito, ang sabi ng Panginoon, mababatbat ng kahirapan ang mga huling araw at nagsisimula na po yan.
Napanood po natin kagabi, nagtaasan ang mga pangunahing bilihin at pangailangan ng mga tao, ano, lalo na yung mga nasa laylayan ng kahirapan, lalo po silang mahihirapan dahil yun po ang pangunahing pangailangan ng mga tao na hindi gaanong maraming marami ang pera kasi yung lifestyle po ng mga mayayaman, iba rin po yun. At ang lifestyle po ng mga walang gaanong maraming yaman ay iba din. Kumbaga hindi magkatulad. Ang magkatulad lang sa kanila, mayaman at hindi mayaman, ay parehong humihinga at parehong pinahiram ng Diyos ng buhay. So mga kaibigan, warning po, babala, paalala ng ating Diyos, pasama ng pasama ang tao. Nakita niyo po yung mga karakter na yon. Basahin niyo na lang po ang Mateo ay ang 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Andyan po lahat ng mga karakter ng mga masasamang tao kasi sinabi naman ng Diyos na sa mga huling araw ay lalo pa niyang patitigasin ang puso ng tao, yung masama ay lalong magpapakasama at ang mabuti ay lalong magpakabuti. Saan po ba tayo sa dalawang klaseng tao na yon? Siyempre, hindi po tayo papayag na doon tayo sa masama. Ano po? Dito tayo sa mabuti na merong Diyos ang buhay. Alam niyo po ba kung ano ang panglaban sa kahirapan? Wala pong iba kundi ang ating pananalig kay Kristo, ang salita ng Diyos na nagsasabi, kapag inuna natin ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, idadagdag naman ng Diyos ang lahat ng ating pangailangan. So mga anak ng Diyos, rejoice! Dumating man ang kahirapan, wala tayong pangamba, wala tayong takot, wala tayong pag-aalala. Bakit? Kasi meron tayong Diyos na inaasahan ng ating buhay. Kapag intact ang ating tamang relasyon sa Panginoon, tamang pananampalataya sa Diyos, isinasapamuhay ang salita ng Diyos, nakikita ang Diyos sa buhay natin, gaano man kahirap ang parating na sinasabi ng Diyos sa kanyang salita, kayang-kaya ng Diyos yan, hindi natin kaya yan, pero ang Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng malalim na pananampalataya sa Kanya, at ang Diyos ang magsusupply sa atin ng lahat ng ating pangailangan. Bakit? Kasi inuuna natin ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Yan ang pangako niya. Idaragdag niya ang lahat ng ating pangailangan. Wala po tayong ibang gagawin kundi manatili yung ating tamang relasyon sa Diyos, tamang pananampalataya sa Diyos, at maisapamuhay ang salita ng Diyos na makita sa buhay ng bawat isang anak ng Diyos yung transformation ng salita ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin na nagsasabi, anak ako ng Diyos, ang aking Diyos ay walang iba kundi si Jesucristo, ang aking Panginoon, ang aking tagapagligtas at ang aking Diyos. So dapat, kapag siya ang ating Diyos at siya ang ating tatay, Dapat nakikita sa buhay natin yung karakter ng Panginoon, character like Christ yan. Mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, anytime, pwedeng dumating ang Panginoon. So be ready. Kailangan po, intact lagi yung ating puso sa harapan ng Panginoon. Yung laman ng ating isipan ay ang Diyos. Yung laman ng ating puso ay ang Diyos. Yung bukang bibig ng ating mga labi ay Diyos. Tiyak na tiyak po yan. Panalong-panalo po tayo. Lalo na kapag tayo ay lumalakad sa katuwiran ng Diyos at ang kalooban ng Diyos ang ating niyayakap. Hindi yung kalooban natin, hindi kalooban ng tao at kung sino paman, hindi ang kalooban ng kayamanan ng mundo. Yan pong kayamanan ng mundo, enjoy po yan. Hindi po yan masama, i-enjoy po yan ng mga tao na may hawak na kayamanan at may tangan ng mundong ito, pero wag nyo lang ilagay yung puso ninyo dyan sa mga material na yan, kundi yan ay regalo ng Diyos sa buhay ng mga anak niya na dapat i-enjoy yan, gamitin sa tama at maging alulod din ng pagpapala para naman sa mga kapwa na nangailangan din ng tulong. Ano po? Kasi hindi naman pwede na maging makasarili yung anak ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay walang ugaling makasarili, walang ugaling mayabang, walang ugaling palalo. Yung mga nabasa natin dito, na mga karakter, hindi po yan anak ng Diyos. Yan po ay karakter ng Diablo. Kaya ang mga anak ng Diyos, dito po tayo sa tama, sa tamang katuwiran ng Panginoon, sa kanyang salita, at maging mabuting tao po tayo, na ang kabutihan na yan na totoo ay nagmumula po yan sa ating pananampalataya sa Panginoon. Bunga ng ating pananampalataya sa Diyos ang ating karakter kung bakit nagiging mabuti na ano po. So mga kaibigan, ito po ay babala ng Diyos. Paalala, inihahanda tayo ng Panginoon sa mga parating na mga pagsubok, kahirapan, problema, sitwasyon. Siyempre, kapag mahirap na ang sitwasyon, baka pwedeng magsara ang mga companies, mawawalan ng trabaho. Kung walang ipon ang tatay, ang nanay, paano ang pagkain ng pamilya? So diyan po tayo susubukin ng Diyos. Mahal pa ba natin ang Panginoon? Sa gitna ng kawalan, sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng sakit karamdaman, mananatili pa kaya tayo kay Kristo? Tanging Diyos lang po yan nakakaalam. Bakit? Kasi siya po ang may kontrol ng buhay. Tayo po ay mahinang tao lang sa kanyang harapan, na nabubuhay lang tayo dahil sa kanyang habag, sa kanyang lakas. Pero ang kaya Ang katotohanan, mga kaibigan, mapapaglabanan lang natin ang lahat ng ito kung tayo ay nandito lagi sa tamang posisyon ng ating pananampalataya kay Kristo. Iwaksi na po natin lahat ng mga kaisipan na hindi tama. Ano man ang ating makita, wag na po tayong humusga, wag na tayong manglait, wag na tayong manira. Lahat ay iwaksi na natin na masasama, na hindi tama sa harapan ng Panginoon, upang sa ganoon, anytime man na mawala ang buhay o biglang dumating ang Panginoon, handang-handa po tayo na humarap sa Diyos. Ano po? Yan lang naman mga kaibigan ang kailangan ng buhay ng isang anak ng Diyos eh. Yung magpakatino po tayo sa harapan ng ating Panginoon. Huwag po tayong umasa sa ating kakayanan. Huwag po tayong umasa sa ating mga kayamanan. Huwag po tayong umasa sa kung sinong mga tao. Dapat sa Diyos lang po talaga tayo umasa. Bakit? Kasi yung mga bagay na ating inaasahan at mga tao na ating aasahan, mabubuhay po yan. Pwede po silang tumbahin ng Diyos lahat para ipakita po sa atin na hindi ang mga bagay na yun at ang mga taong yun ang ating pag-asa, kundi ang Panginoon lamang, wala nang iba pa. Concentrate po tayo sa salita ng Diyos. Concentrate po tayo sa Panginoon. Concentrate po tayo sa pamumuhay na naaayon sa salita ng Diyos. Alam niyo mga kaibigan, pagpasensyahan niyo na kung ganito po ako katapang magsalita pagdating po sa pananampalataya, kasi ito po ang nais ng Diyos. Ang pahayagan po niya tayo lahat ng kanyang salita. At nawa ay buksan ng Diyos ang ating spiritual mind, spiritual ears, spiritual eyes, spiritual heart para makapasok ang kapangyarihan ng kanyang salita sa buhay natin upang sa ganoon makita natin ang ating sarili sa mga oras na ito o sa sandaling ito. Tayo ba talaga ay nakaready na? Tayo ba talaga ay mga tunay na talaga na anak ng Diyos? Tayo ba talaga ay nakahanda na sa mga parating na mga sitwasyon ng buhay? Dapat po nakikita natin yon sa panahong ito. Hindi po yung andyan na ang baha, andyan na ang pagputok ng bulkan, tsaka lang po tayo maghahanda. Dapat ngayon pa lamang nakaready na po tayo sa mga parating na sitwasyon, lalo na po sa pag-alis ng tao sa mundong ito. Sabi ko nga, dalawang bagay lang ang hindi alam ng tao. Ang muling pagparito ni Jesus Christ at ang kamatayang pisikal ng tao. Paghandaan po natin pareho yan. Bakit? Hindi po natin tangan ang sitwasyon, hindi po natin kontrolado ang ating hinga, hindi po natin alam ang mangyayari sa bawat sandali ng ating buhay dito po sa ibabaw ng lupa. Kaya mga kaibigan, Ang tunay na anak ng Diyos ay nagsusumikap para maging mabuting anak ng Diyos. Gumagawa ng mga bagay na naaayon sa salita ng Diyos. At merong pag-ibig ng Diyos sa puso. At merong Holy Spirit sa buhay. Kasi kailangan po natin yan, si Holy Spirit. Siya po yung nagpapaalala. Siya po yung nagsasabi, "Huy, really, mali na yung ginagawa mo, balik, balik ka, balik ka kay Kristo, balik ka sa salita ng Diyos. Lumagpas ka na, lumagpas ka na doon sa boundaries ng pagpapasaya sa mga tao. Hindi yan ang kailangan ng tao. Balik, balik, balik. Dito ka sa original na kalooban ng Diyos sa buhay mo." So, ganun po. So, kailangan po natin ng Holy Spirit kasi kapag wala pong nangungusap na banal na Espiritu Santo sa buhay ng isang tao, patay ang pananampalataya ng isang tao. Bakit? Hindi niya alam kung anong kanyang gagawin, kung tama ba o mali. Pero kapag ang Holy Spirit na sa atin, saktong-sakto po yan. Malalaman po natin ang tama at mali. At kapag nakita po natin ang ating sarili, uy, lumagpas na pala ako, sorry Lord. Balik agad. Huwag mo nang ituloy kapag mali. Balik agad kay Kristo para hindi ka na mapunta sa kapahamakan. Ano po? So yun lang mga kaibigan, magpakatino lang tayo sa harapan ng Panginoon. Magpakabuti tayo kasi anak tayo ng Diyos eh. Para hindi po natin mabigyan ng kahihiyan ang dakilang pangalan ng ating Panginoon, kundi yung karangalan ng Diyos ang ating maialay sa Kanya. Nawa po ay napagpala po tayo ng Kanyang salita dito po sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Nawa po ay naunawaan natin lahat. Alam niyo naman po na medyo limitado po ang ating time dito sa Facebook, kaya dito ko po tatapusin. Maraming salamat sa Diyos sa hapong ito. Salamat po sa buhay nating lahat. Salamat sa kabutihan ng Diyos sa buhay natin, sa Kanyang pag-iingat, sa Kanyang biyaya, sa Kanyang pagpapala, at sa mga himala ng kagalingan ng bawat sakit karamdaman ng bawat katawan. Ano po? Maraming salamat ulit sa ating Panginoon, mga kaibigan. Salamat din po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos, hindi lamang sa mga material na bagay, higit sa lahat sa ating espiritual na pamumuhay at relasyon, pananampalataya sa ating Panginoon. Salamat po muli. Ito po ang inyong kaibigan, si Nanay Riley, si Lola Riley, si Tita Riley, o whatever, ano <laughs> man tawag niyo sa akin, ang nagsasabi na kapag may Diyos tayo sa ating mga puso, sa ating mga buhay, hindi tayo magkakamali ng landas na lalakaran. Amen.